Yo, what's up mga idol? Magandang tanghali sa inyong lahat mga idol. So, kakatapos lang natin kumain mga idol, no? So, this video mga idol, ang topic na naman natin is gaano ba kalaki yung cost of living dito sa South Korea? No, so, kasi <clears throat> marami tayong naririnig mga idol na malaki daw yung cost of living dito sa South Korea. No, so ang sagot mga idol, hindi, no. Mababa lang yung cost of living dito sa South Korea. Bakit? Ganito. Yung sahod namin dito sa company, ngayon kasi medyo tinaasan na kami ng konti. No, nasa 2.4, no, yung basic or yung gross salary namin 2.4, tapos pag kinaltasan yan, ang linis namin yan is nasa mga 2.1 ganun, no. So ganito, 2.1 yung monthly salary mo, no, dito sa South Korea. Oh, so sabihin na natin mga idol na yung grocery natin lahat-lahat na pang isang buwan na pagkain, ilagay natin nasa mga 200,000. Oh, 200,000 won. No, so yung 2.1 mo kakaltasan ng 200,000 won. So magkano yung natira? May 1.9 ka pa. Oh, di ba? So ganyan, ganun lang mga idol. No, yung cost of living dito, hindi naman malaki, no? Mababa lang yung cost of living. Parang sa ano lang, parang sa Pilipinas lang. Ang nakalaki lang kasi mga idol, pag bumibili kasi, palaging kina-convert into peso. Kaya nga tayo nandito eh, di ba? Kaya nga tayo nag-abroad, kaya nga tayo nandito sa South Korea kasi malaki yung ano, malaki yung kumbaga exchange rate, no, ng Korean won into peso, no? Oh, pag di bumaba sa palitan yung palitan na 0.40, no, so medyo mataas talaga, no? And then yung mga nagsasabi mga idol na mataas yung cost of living dito sa South Korea, ano kasi, yun nga, palaging kina-convert, no? Kung may nabibili ka, o bilhin mo yung 200,000, kung dito lang sa ano, sa pera nila, kunti lang yan, 200,000 yung monthly salary mo, 2.1, 2.1, tapos makuna ng 200, may 1.9 ka pa. Oh, aabot pa yan ng ilang buwan, magsasahod ka pa, hindi na maubos, kumbaga. Oh. Yun mga idol. Yung mga ano kasi, yung iba kasi na nagsasabi na malaki yung cost of living. Siguro nakikita din nila sa ibang ano, sa ibang mga vlogger, di ba? Na Ganun yung ano, ganun siguro yung computation. Pero kung isipin mo, katulad lang din ng Pilipinas, magkano yung araw sa Pilipinas, isang araw? No, so nasa mga, lagay natin nasa 500. Tapos pasok mo sa isang linggo, anim. So may 3,000 ka. Tapos sa isang buwan, may 24 days ka. Oh, 3,000. So may 12,000 ka. Eh kung malayo yung bahay mo sa pinagtatrabahuan mo, mag-boarding house ka naman. Oh, may kaltas din, di ba? Parang ganun lang, no? Mas maano pa dito, mas mababa pa yung mga bilihin dito, yung mga gulay, mga karne, no? So, yun lang, mga idol. And kung may makakita nitong video na to tapos nagdadalawang isip na mag-abroad, magpumunta dito sa South Korea, kaya kasi nga may mga ibang vlogger kasi na ano, yun nga yung mga sinasabi, mataas yung cost of living. So hindi, mga idol, no. Kung hindi ka makapunta dito, hindi mo ma-experience, no. So para sa akin, mga idol, mababa lang talaga yung ano, cost of living. Yung ay kasi kami dito, mga idol, lahat ng mga APS dito, nakadepende din sa company, no. Pero kadalasan talaga libre yung tirahan, no. May babayaran ka sa kuryente pero di naman mataas, no. Parang ganun lang. No, so yun lang, mga idol, and magandang tanghali sa inyong lahat once again. God bless. Peace out.